Po Kamamang T V, tayo po ay magigisa na. Gigisa na po natin yung ating uh, sitaw na buto ng sitaw na hahaluan natin ng langka. Yan na po. At lalagay na rin po natin itong dilis. Ayan. Po, Kamamang T V, nasangkutsa na po natin yan at ilalagay na po natin yung uh, sitaw po. Ayan. Dinamihan ko po ng tubig yung sitaw dahil uh, medyo matigas pa po. Tamang-tama mamaya. At ilalagay na, na rin po natin yung kanyang pangpasarap. Ito po, Knorr Cube. Ayan. Hindi na po tayo magbibitchin. At maya-maya lang po lalagyan na rin po natin ng asin yan. Uh, medyo paanuhin pa ho natin siya para po magandang pagkakalagay ng langka. Mamang T V, bubuksan na po natin. Ayan po. Actually po, uh, luto na po yung kanyang uh, sitaw. At linagay na rin po natin Knorr Cube. Lalagay na po natin yung asin. At saka ito pong, ayan. Tamang-tama po pag naluto na po siya, lutong-luto na rin po lahat. Ayan. Pakulo pa po natin siya hanggang sa lumambot yung langka. Luto na po siya. Ayan. Ayan na po. Nadurog na po yung kanyang langka. Alam niyo po yung galing po sa puno na langka. Pag doon po hiniwa, ah, mas ano po, mas, mas ah, maganda po kaysa yung mga nabibili rito sa labas. Kasi yung mga, mga nabibili po dito, meron na yatang inihahalo para hindi, hindi siya masira. Kaya ito nga po ang kinalabasan niya, Kamamang T V. Luto na po yan at pati lasa niya. Kaya yummy yummy po, yummy yummy. Maganda, mas maganda pa rin yung galing sa puno na doon mo hihiwain. Yan lang po, salamat. Uh, sitaw na may halong langka at dilis. Ayan, thank you so much. Salamat. God bless us all.